Ayan, hulog ko na yung hipon, guys. Tsaka yung kalabasa natin. Lagyan natin siya ng konting tubig para panluto lang sa ating kalabasa. Kasi yung ating gata, ipanghuli na natin yun. Kasi commercial ang gata ang ating gagamitin, guys. Yan ang ating iba-vlog sa inyo ngayon. Ayan ang aking gagamitin, guys, na gata. Yung sa Tetra Pak lang ang ating gagamitin. Pero kalahati lang ating gagamitin kasi kukunti lang naman ang ating niluluto, guys. Good for one dish only or one menu lang siya.
One serving lang kumbaga sa isang meal. Yan. Yan, malapit na siya maluto guys. Takpan muna natin yan maya-maya kasi halu-haluin muna natin siya ng maigi para absorb ang lasa ng ating mga panimpla sa kalabasa. Para swak ang lasa nito. Ayan, gagawin nyo sa hipon nyo guys para masarap ang panlasa nyo lagi. Napaka-common naman itong kalabasa at hipon na may gata. Pero ang style ko dito guys, binalatan ko yung hipon. Kasi yung aking mga alaga, tamad maghimay ng hipon. Kaya kailangan balatan ko bago ko iluto sa gata. Tsaka paborito nila kasi ganyan. Kailangan mong balatan. Tapos lagyan ng, itong ginamit ko dito guys is pumpkin kalabasa. Yung made in Japan daw yan. Maganda yan, maligat siya, sobrang ligat. Tapos yung hipon natin ginamit dito ay malalaki. Parang prawn na kakalaki ito. Tiger shrimp na malalaki yata itong tawag nila dito. Ayan, keep watching guys and thank you so much for watching. Yan lang ang simpleng luto natin ngayon. At bagong lagay, takpan muna natin yan hanggat maluto ang kalabasa. Din lagyan natin ng gata. And then keep watching guys sa ating niluluto. Thank you so much. Sana magustuhan niyo ang aking simple na video ito. And thank you so much guys. Keep watching. Guys, luto na yung ating kalabasa. Hinulog na natin ang ating gata. Ayan, titimpla na natin kasi dinagdagan ko siya ng pampalasa. Siyempre, ang ating chicken powder or kung mayroon kayong magic sarap, yun ang gagamitin nyo para super lasa ang ating niluluto. Diba? Tararan! Takpan muna na at buksan na. Ayan, medyo sticky na siya guys. Hulog na natin ang ating next gata ulit. Ayan. Diba? Super yummy ang ating niluluto ngayon. Yan guys. Medyo madilim ang ating lens ng ating camera kasi gawa nga ng puno ng Kausukan. <laughs> Kausukan ang ating niluto. Ayan, guys. Ayan, keep watching, guys. Malapit na maluto ang ating gata-gata ng kalabasa at hipon na yan. Napakasarap. Super yummy. Sino may gusto dyan? Pilipino ng lahat. Paborito ng lahat. Ayan. Tapos na. Ayan. Malambot na siya. Tingnan nyo, guys. Ang aking kalabasa na yan. Napakasarap yan kasi sobrang ligat. Ligat sa Bisaya is marabo. Sa Ilonggo pala marabo yan. Super marabo, marabo katama gid ang akon nga kalabasa gingamit dyan kasi yung bilog yan dyan, kulay green. At pag binalatan mo, sobrang tigas yan. Ayan, hulog na na yan ating gata. Ayan, yan yung magbibigay ng linamnam at sarap sa ating pagkain, mga guys. Ayan, mga kadakdak, salamat sa inyong pagpanonood sa aking videos na ito. Ayan, oh. Pasensya na kayo, guys, para na akong lasing, na antok na antok na ako. <laughs> It's already almost 1 AM na. Nag-i-edit pa ako, guys, para pang premiere bukas. Tapos, itong videos ko, basta ko na lang binidyohan kanina kasi naalala ko, wala na pa pala akong pang-uploads. Ayan. Keep watching, guys, sa ating masarap na ulam. Hipon at kalabasang may gata. Pumpkin with shrimp and coconut milk. Ayan.
At ayan na guys, tapos na, luto na yung ating ulam. Diba? Napakasarap, napaka-colorful yung ating ulam, kalabasa, pumpkin with coconut milk, tapos may konting anghang guys. Wow, sarap. Handa na ninyo ang kanin nyo. Let's eat now. Thank you for watching guys, and thank you Lord Jesus sa pagkain na aming hinanda sa araw na ito, and thank you for all the blessings. And salamat sa lahat ng iyong gabay, lalo na sa aming trabaho, sa aming pang-araw-araw ng buhay. Thank you Lord Jesus. At gabayan niyo po rin yung aming channel na magpatuloy po ito at magpatuloy po ito na isa sa aming naging extra income din kahit papano. Thank you Lord Jesus for all everything. Thank you guys for watching and God bless us all. Thank you so much and keep watching at malapit na itong matapos yung ating videos. And thank you for watching sa lahat ng nandyan sa premiere ko. Mega mega love shout out. And thank you for the love and support. At sa mga baguhan dyan na hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel, Dak Lifestyle. And always touch notification bell para updated kayo sa aking mga videos dito sa Hong Kong o sa Pilipinas man. God bless us all. Bye!